Samahan niyo kaming saksihan ang pagtatanghal ng mga batang atleta sa Okazaki Cup. Panoorin natin sila ipakita ang kanilang galing at determinasyon sa mundo ng karate. Panoorin po natin to.
Ang karate ay isang martial arts discipline na na-develop sa Ryukyu Islands o Okinawa, Japan na ngayon. Ito ay ang paggamit ng suntok, sipa at pagdepensa sa sarili gamit ang mga binti at braso. Sinasabing ang karate ay maganda rin daw sa pisikal at mental na kalusugan.
I recommend to everybody, all ages, from young to old, recommend karate, which is traditional Japanese martial art. It's especially for young people, it's a good discipline, etiquette, and all the good things that young people need.
Dahil dyan ay isang karate tournament ang aming pinuntahan. Ito ay ang Okazaki Cup upang makita ng personal kung gaano kaastig ang martial arts na karate. Ang Okazaki Cup ay sinimula ni Teruyuki Okazaki na siya ring founder at chief instructor ng International Shotokan Karate Federation na tinatayang mayroong 60,000 members all over the world.
Ang master namin, who died 2 years ago, his name was Master Okazaki. To do two things, no? Dalawang bagay. Isa, mag-train, mag-conduct ng mga clinic, pero yung isa, gumagawa kami ng isang malaking torneo, tournament, sa ngalan niya, no? In his memory. Yung ginagawa nila ngayon, this is called basic training, no? Pero basic training, may dalawa yan, yung suntok, sipa, salag. Pero ito, ang ginagawa nila ngayon, ang tawag dyan, kata or forms.
Pagkatapos ng training ay opisyal nang nagsimula ang taunang tournament kung saan naglaban-laban ng karate clubs na nagmula pa sa iba't ibang parte ng bansa.
Meron tayong gold, silver, bronze sa lahat ng categories. So meron tayong mga categories na novice, intermediate, and advanced. So meron din mga kata, forms, and kumite, yung sparring, no? And sa overall champion, magkakaroon tayo ng mga trophies.
Makikita rin sa nasabing tournament na enjoy na enjoy ang lahat ng participants mula bata hanggang matanda.
Parang nagustuhan ko po siya nung pagkakita ko po. Ikaw?
For self-defense po. At respect po.
Marami po silang matututunan tulad po ng self-defense and pwede din po i-discipline nyo din po sarili po ninyo to respect yourself and others po.
Ang martial arts ay hindi lamang para matuto ng self-defense. Ito din ay isang form of exercise, magandang pang-relieve ng stress at nakaka-boost ng self-confidence. Ngunit ano pa man ang dahilan kung bakit gusto mong matuto nito, basta ang mahalaga, ito ay para sa ikauunlad ng sarili, hindi para mangbuli.